Ang isipin po ng pamahalaan ay meron tayong malakas na ugnayan sa China, hindi tayo pwede makipaglaban po dyan sa gulo nila sa Taiwan. Maliban na lamang po, kung sakali man pong sumiklab ang kaguluhan po dyan sa Taiwan, ay bubombahin po tayo ng China. At dahil nga po, nandito yung mga base po ng uh, militar ng Amerika, dahil pag ang base militar ng Amerika ay gagamitin ng Amerika para tulungan ang Taiwan at makikipaggera ang Amerika sa Taiwan, ay siyempre kung gagamitin nila yung base militar ng Amerika dito, itong mga EDCA, siyam na EDCA dito sa EDCA bases dito sa Pilipinas, ay maaari tayong girahin ng China. At pag ginawa ng China sa atin yan, ay masasabak talaga tayo sa gulo. Ganun po ang magiging sitwasyon.
Uh, sa kanya pong speech sa New Delhi, sa isa pong uh, speaking engagement sa New Delhi, India, sinabi po ni Pangulong Marcos na ang Pilipinas ay hindi po maiiwas sa Taiwan conflict due po sa maraming mga kadahilanan, lalo na daw po yung proximity o kalapit natin, geographic uh, proximity, maraming uh, kababayan sa Taiwan at yung issue po ng national sovereignty. Ano pong tingin nyo dito, At- Attorney Raul? Hindi ba talaga maiiwasan? Madadamay ba talaga tayo? Ano po ang tingin nyo dito?
Kung ang dahilan na ating uh, pagiging uh, uh, masama po dyan sa gulo sa Taiwan, kung sakali man po na ang uh, uh, China ay sasakupin na niya tuluyan ang Taiwan, dahil uh, ang Taiwan naman ay talagang uh, kabahagi po yan ng China, isang probinsya po lamang po yan ng China. At uh, ang ating mga kababayan ay mahigit one hundred fifty, one hundred eighty thousand na nagtatrabaho sa Taiwan. No? Ang dapat gawin po ng Pilipinas, meron na siyang contingency plan na kung sakali bago sumiklab ang kaguluhan dyan, kasi malalaman naman natin eh, kung sakaling uh, darating na yung digmaan dyan, ay kailangan mailikas kaagad yung ating mga mamamayan at pabalik sa Pilipinas. At uh, importanteng magawa po natin yan. Tulad po ng ginawa ng uh, gobyerno ng Pilipinas nung nagkakagulo po dyan sa Middle East noong mga nineteen nineties, tapos noong mga early two thousand. Naalala niyo yung gera po dyan sa Iraq at saka sa Kuwait na, na daming mga Pilipino nandiyan din po sa Middle East. Hindi lamang po yung mga Pilipino nasa Iraq o nasa Kuwait, pati yung mga nasa karatig bansa na baka pwedeng madamay kung lumawak yung kaguluhan po dyan, ay nagawan po natin ang paraan. Naiuwi po natin yung ating mga kababayan. Ganun na naman po ang nangyari nung nagkagulo na naman po dyan sa Iraq, sa pangalawang digmaan ng Iraq, nang sakupin po uli yan ng Amerika, muli, nailikas po natin. Hindi po tayo nagpadala ng mga sundalo at sumawsaw po sa gera doon sa Iraq. Eh bakit po natin uh, iisipin ngayon na pwede tayong madamay at uh, tayo ay uh, makikipaglaban. Kanino? Para sa mga Taiwanese, sa mga Chinese. Hindi po dapat ganon ang isipan ng ating uh, pamahalaan. Ang isipin po ng pamahalaan ay meron tayong malakas na ugnayan sa China, hindi tayo pwedeng makipaglaban po dyan sa gulo nila sa Taiwan. Maliban na lamang po, kung sakali man pong sumiklab ang kaguluhan po dyan sa Taiwan, ay bubombahin po tayo ng China. At dahil nga po, nandito yung mga base po ng uh, militar ng Amerika. Dahil pag ang base militar ng Amerika ay gagamitin ng Amerika para tulungan ang Taiwan at makikipaggera ang Amerika sa Taiwan, ay siyempre kung gagamitin nila yung base militar ng Amerika dito, itong mga EDCA, siyam na EDCA dito sa EDCA bases dito sa Pilipinas, ay maaari tayong girahin ng China. At pag ginawa ng China sa atin yan, ay masasabak talaga tayo sa gulo. Ganun po ang magiging sitwasyon. Pero wag po natin pangunahan yung sitwasyon at sasabihin natin na maghanda tayo sa gera kung sakali man po mangyari dyan sa Taiwan, madadamay po tayo at hindi natin maiwasan na makilahok sa hidwaan na yan. Yan po ang huling dapat po natin gawin. Iwasan po natin na tayo po ay masama sa gulo dyan po sa Taiwan kung sakali pong sisiklab ang kaguluhan po dyan.